Alas 5.
Andito na ka-brother, nakarating na sa area, paakyat.
Anle. Yung pangtawag.
Facebook.
Ayan, aakutin na nila yan paunti-unti.
Pangtawag. Pantawag na, pahinging 70, eh, 75.
75.
Hindi pa makatawid kapal ng putik.
Ayan. Mamaya ko nang,
Alas 5.
Ayusin muna natin bukas.
oo, pag-uwi ko dun sa bahay.
Matatawag na no.
Oo, mayroon na pantawag yun.
Grabe. Good morning ka-brother, kumusta kayong lahat? Ayan yung ating update tayo sa ating fishpond. Ayan yung unang fishpond natin. Magdamag ulan, napuno ng tubig. At wala pa siyang drain. Ayun, ginigiba niya na yung gilid. Kailangan maagapan. Anong bagyo ba tayo ngayon?
Mayroon, during.
During? Ayan, gigiba yan ka-brother. Pag di naagapan, ayun, kinakain na yung lupa. Yung pangalawa naman natin, tapos na. Pero hindi pa siya nagkatubig. Dito muna tayo, ano muna yung kanal nito. Yan oh, kinakain na oh, gigiba na. Ayan, bali hindi pa siya na low block. Delikado ito. Ayan oh. Ginigiba niya na. Makatawid kaya tayo dito, malalim to ah. Doon ako dadaan sa top kabila.
Ayan, nilit ko muna natin yung tubig. Hindi muna natin pinapasok dito. Kasi napuno na. Wala siyang drain. Bale sa ibabaw dumaan. Napakalakas kasi ng tubig ah. Oh. Lakas ng tubig. Hindi natin akalaing pupunta sa fish pond. Hindi pa naman siya nakaprepare na patubigan. Ah, wala na. Gumuho na. Ah, gumuho na ka brother. Taas-taas nito dati. Ngayon, ayan na siya. Gumuho. At ang lakas pa rin. Sinarado na natin. Ang lakas pa din. Update tayo dun sa isa. Sa isang fish pond. Napakalakas ng tubig. Ayan ka brother, sinara na yung ano, yung natibag. Kasi pag hindi sinara, ubos ang lupa na yan.
Sayang.
Yan, okay na. Nakasalba yung ating fish pond.
Bakit nilagyan mo ng tubig?
Puno daw na puno.
Kanina pa yan puno?
Oo, ganun na puno.
Pag-akyat nyo?
Oo.
Pagbaba namin nandito pa to, mataas pa to eh.
Oh.
Biglang ano, unti-unti bumaba.
Buka tubig.
Nagapang nga doon sa taas, nilagyan kong kanal.
Ah, lakas oy. Gabi? Ah, grabe lakas na nga lang.
Yung dyan, yan, yung iba tumakbo, dyan, nakapuno, o yan oh.
Oh, oh. Yeah. Ano?
Dyan, yung galing taas dyan.
Taas.
Yan ang nakapuno niyan.
Eh, malakas yung sabi ang magundong baga.
Tapos natulungan pa nun nandun sa taas.
Yung kapan yan, Kuya Joel.
Ha?
Rep
Oh, di ako.
Ano mga pangalan na pag
Kapilan ka. Bilitas pa.
Bumaba. Ang bilis nga, pagdating ko mataas pa to eh. Kabababa lang yan eh.
Bigla tayo no?
Lumambot kasi lupa ba ito?
Hindi man pwedeng pasukin ng bako, lubog bako dito.
Ay, pwede, pwede. Dito pwede pa oh. Kuha po ng bato ka na, oh. Butang diya oh, no?
Tuloy-tuloy ang ano,
Bumaba.
Bato? Kana bato, ligid man na. Dito guys.
Talaga nga ano yan, gugulog yan doon. Gugulog yan doon.
Yan, yung ating isang fish pond. Okay lang, hindi na istakan ng tubig. Sobrang lakas daw ng ulan kagabi. Ngayon ay August 29. Yan yung ating pangalawang fish pond. Okay naman yung kanyang kalagayan. <clears throat> Finish na tayo ka brother doon sa pangalawang fish pond natin. At medyo gumanda-ganda ng panahon. Ayan, nakababa na yung ating Hyundai. Finish project. At si Foreman, busy-busy dito. Nagagawa siya ng bamboo bridge. Yan oh. Nilagyan natin siya ng kanal dito sa taas para yung baha hindi pupunta sa fish pond. Tapos dito, eh, mahirap mag-akbang-akbang. Nilagyan ng forma ng ano, bamboo bridge. Ayos yan forma na. Naks naman, galing oh. Ayan, may kanal siya ka brother. Yung mga tubig na manggagaling dito sa taas, salol siya nung kanal, hindi siya makakapunta sa ating fish pond. Ayan, finish project na siya. Yun, ang ganda. Malaki. Nandun yung isa sa may bandang pools, ka-brother. Ito double purpose. Daanan ng tao, saka may kanal sa gilid. Para yung tubig hindi siya pupunta sa fish pond. Kasi pag yung hinayaan natin yung tubig punta sa fish pond, pagdating ng panahon, yung fish pond mo mababaw na. Kasi yung mga lupa na tangay ng tubig, doon pupunta. Ayan. Antabay lang mamaya. Hindi pinagkakaguluhan nila yung ating bulldozer doon. Tingnan natin kung anong update mamaya.
Titingnan kung hindi guguho. Tignan mamaya kung hindi mababara yung kabit. Ang gusto, kinsi-kinsi lang sa kabila sa ako, ubusin nyo na yan.
Bamboo Bridge ni Foreman Alvin.
Ay, kaya lang din naman. Itatakbo lang din naman. Oh.
Ah?
Kanal?
Nilagyan namin kanal. Para hindi papasok yung baha.
Ah, dito, kanal na.
Ayos yan. Ginagawa niya.
Saan?
Yan.
Pinapasok na.
Pag hindi ayos yan, ah.
Dugoon ko man to.
<laughs>
Hayaan pong tumalon-talon dyan si Ruel.
Yung bulldozer natin, kinarga nila ng kawayan papunta doon sa tataniman ng grips. Ha!
Yan na na.
Kita ka na naman, aliki.
Okay. Ito po ang gumagawa. Tawa ako na maghigot karon. Pareso na ako na sa pural paghigot.
Higot.
Wala.
Parang biyaheng Bicol na yan sa tali ah. Walang kapalag-palag.
Bicol na.
Ay, sa may...
Door to door.
Hindi na kabiyahe, iligan?
<laughs> Iligan.
Kabiyahe ka iligan, di mo alam pagtali. Hindi mo alam pagtali.
Nandito sa dagat, buhay ragapon.
Katong dito taas, pwede karga no? Taas.
Tanong mo natin kay sir kung papayagan tayo dyan sa tulay tawid to.
Oo, okay.
Baka mabasag eh. Lambot pa ang lupa.
Lambot pa.
Baka.
Oo.
Hindi ko nga dito tinawid oh. Baka
Lambot po din eh. Dito din eh.
lambot eh oh.
Oo. Pwede man, hakot lang dito.
Ay kung payagan tayo ni sir, patawirin dito. Akyat natin. Tanong mo daw.
Daw na pa. O isang taon pa.
Bicol!
Alas 5.
Andito na ka-brother, nakarating na sa area, paakyat.
Ano? Yung pangtawag.
Facebook.
Ayan, aakutin na nila yan paunti-unti.
Pangtawag. Pantawag na, pahinging 70, eh, 75.
75.
Hindi pa makatawid kapal ng putik.
Yan. Mamaya ko nang,
Ayusin muna natin bukas.
oo, pag-uwi ko dun sa bahay.
Matatawag na no.
Oo, mayroon na pantawag na.
Sila tol daw sa tubig. Kumain daw sa walang tubig.
Ayan ka-brother, katatapos lang nating mag-pispan.
Ito na, may na.
Maintenance muna tayo ng ating unit. Grasahan lahat ng busing para hindi masira. Ang pagtagal ng unit depende sa pag-aalaga yan mga ka-brother. Pag napabayaan mo yan, sira. Pag isa kang heavy equipment operator, obligasyon mo yan.
Sus, naghahanap ako ng grasahan. Ito lang pala.
Ayan lang ang grasahan yan. Kailangan alaga sa grasa, sa langis, huwag pabayaan. Langis ng makina, hydraulic, lahat yan, laging check. Ayan, habang may oras pa, hindi pa alas 4, maintenance muna tayo. Di ba, Parman?
Ay, tama daw.
Yan, talantandaan mo yan oh, pag lumabas na dyan oh. Hop, ya. Ayan oh, lumabas na oh. Sayang ang grasa. Tipid-tipid. Yung bucket, okay na?
Okay na yun.
Eh, yung undo sa bucket.
Ayun. Hindi pa.
Ito, mahalaga to, yung sa arm.
Eh, pinabala kasi ako ni Madam Aurin eh.
Maintenance. Round table.
Yun.
Ah.
Yun na inuna ko eh.
Okay, good. At yung mga magkakawayan, natulungan naman natin ka brother. Hindi sila ganong mahirapan paghahakot gawa ng kinarga nila sa bulldozer. Bukas, kalsada tayo.
Ito po.
Ang ganda ng panahon. Walang ulan, walang init. Kanina lang maulan. Ito muna unahin mong arm para pwede mo siyang itayo uli mamaya. Ito. Hanggang dito na lang muna siguro ka-brother. Salamat muli sa aming mga viewers, subscriber, at yung mga silent viewers. Thank you, thank you sa inyong lahat. Maraming salamat. Nang dahil sa inyo ay pumapalo-palo ang ating YouTube channel. At yung mga bago pa lang napadaan sa aming channel, kung nagustuhan nyo yung aming mga content ka-brother, baka mayroon tayo dyan like and share. Papindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload naming video. Thank you, thank you. Lumabas na ba?
Yan.
Saan?
Yan.
Ayun, lumabas na.
Itim na nga ang nilabas.
Ay, maganda yan, ay ilalabas niya yung maruming grasa. Ito sa taas, alam ko mangiram ka ng fittings eh. Wala itong fittings. Mangiram ka muna dun oh.
Tapos to, isang fittings nito.
Mangiram tayo.
Ah. Matigas.
Tapos na natin nagrasahan yung isa. Ito namang ihi ang ating gagrasahan. Mamaya lipat ka muna sa iba't pagalawin natin, baka nakaharang na yung busing. Pagalawin konti. Maintenance.
Ang pagmamahal ng unit, parang pamilya yan. Ang pamilya, pag napabayaan mo sa mga pangailangan nila, iiwanan ka niyan, di ba? Di ba, di ba? Tawa-tawa ka dyan. Ang unit naman, ang mga equipment, ganyan, mga sakyan, pag napabayaan mo sa mga pangangailangan nila, sira yan, di mo na magagamit yan.
Ba. Pala, pala sa labas. Dapat lumabas.
Kabila. Ayun. Yan na, malapit na. Wala nang laman ng grease gun. Wala na, sagad yan. Kargahi. Saka manghiram kang fittings doon. Ay, Gis. Hindi tayo manghiram fittings.
Dalan dyan, Jess.
Saka yung diesel.